Hello, magandang hapon. Nandito po ako sa airport dahil naghatid po tayo ng isang uh, distress na galing po ng Jeddah na dinala natin dito sa Saudi, sa Riyadh. Ngayon, pagkahatid, pagkahatid ko po, pagkahatid ko po doon sa distress, na nakapasok na siya sa immigration, bumaba na ako to.
Kinukulong kasi ako lagi.
Marco, halika rito, sir. Biglang uh, may lumapit sa akin, si, si Sir Marco ang pangalan, nagpa-picture. Tapos biglang may sinabi siya, ayan po siya, ayan, ayan po siya si Marco, ayan, okay, ayan.
Magandang hapon po. Magandang hapon po.
Sabi niya sa akin, may kabayan tayo na may exit visa. Ayaw sumakay, gustong tumakas. Kaya agad pinuntahan ko rito para pagsabihan. Ayan po, oh, ayan po si ate.
Hello.
Ay, nako ate.
In love po eh, in
Mm-mm.
Tutuloy na po ako.
love.
Alam mo, alam niyo, alam niyo bakit ayaw umalis.
Na-in love lang.
Susunduin daw siya ng boyfriend niya na Pakistani.
In love po, in love.
Mm, ate, ikaw talaga. Mabuti naman, di na siya uwi ka na, ha?
Hello, nag Oo, uwi na din ako, sir. Promise, nakausap ko na din yung pamilya ko.
<coughs> Mm.
Sir, matagal na kita gusto talaga makita.
Okay, nakita mo na ako ngayon.
Nakikita, oo.
Uh, ate, makinig ka sa akin.
Dito kami kay sir, oo.
Ha? At, ay, ate, huwag mong bibitawan to, ha?
Mm-mm.
Pag ito hindi sumakay ngayong araw nito, naku, yari sa akin ito.
<laughs>
Uh, so, ayan po. So, ayan po si ate. Hindi na raw siya, ano, kaya lang daw siya gustong suma, suma, o hindi umalis dahil daw meron daw siyang boyfriend dito sa Pakistan. Tok! Mm. <laughs> Ah, dito talaga.
In love na in love si ate, in love.
Taga saan ka ate sa Pilipinas?
Ah, sa Manila ako.
Sa Manila ka. Ay, um, ilang taon ka na ba?
Ako forty,
forty yung boyfriend mo?
thirty-five.
thirty-five. Oh, bakit mo naman namahal yung boyfriend mo? Ano, ano nakita mo sa kanya?
Kasi nagpapadala siya sa ano, sa pamilya ko.
Ta, ah, nagpapadala ng pera.
Mm-mm. Pilipino yun yung ano niya, sir.
Wow. Pilipino din.
Pilipino yung ah, nanay niya.
Pilip, nanay. Pilipino. Oh.
Oo. Pero nandito siya sa Riyadh.
So, pero uh, ngayon ate ha, ayoko ng pasaway ha. Uwi ka ngayon ha.
Oh, yes, sir. Oh, promise. I promise you.
Oh, ate. Ate ha, ate.
Sana all na lang.
Eh, siguraduhin mo ha. Isasabay mo siya ha. Oh, Marco, salamat sa iyo at uh, nasabihan mo agad ako. Oh.
Kahit ako kayo sa taas kasi sir, sa Sir Bong yun, abangan ko nga to.
Oh. Oh. Ah, nabangan mo talaga ako na. Mabuti na sabi mo sa akin ito ngayon kaya ato. So, sa mga samahan ko ha, please.
Close pa yung sa amin.
Ah, wag
Meron pa.
Mm, wag, ah, wag gumaya sa akin, joke.
ate ha. <laughs>
<laughs> Wag tularan.
Buti alam mo, te. Kanina nga, hindi na ako nagsasalita
Lalo.
Oo.
sa'yo eh.
Meron din po kasi ako kanina nakausap doon sir, na gusto, ganyan din yung sa mangyari, ginawa ko sinama ko sa taas, sabi ko, okay, wag.
Hmm. Tama 'yon. Ma, an, kaya nga, mahirap po yung ganyan.
Yun, nasa loob na.
Ha, ate, anak ko, ang hirap ng buhay dito. Maniwala ka sa akin.
Mm.
Hindi basta-basta yan natatakas ka. Meron ka ng exit. Maraming gustong umuwi, hindi makauwi.
Kasi sir, ano, hin- nilalak ako ng amo ko ng pinto sa labas.
O yun na nga, okay. Nag, considering na minamaltrato ka, pero nabigyan ka ng exit visa, tapos hindi mo iuwi yan, ibang usapan na yun, ate.
Mm-mm. Tapos nag-chat na lang ako sa anak niya, uwi na lang ako ng Pilipinas, ayaw ko magbalik ng agency kasi hanapan din ako employer, ayaw ko din.
Oh, tama yun. Okay, good.
Ang sabi